Brigada.
Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, anak ni Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile, nilinaw na ginagamot pa rin sa I C U ang kanyang ama.
Bagyong Uwan lalo pang humina at isa na lang tropical storm pero inaasang babalik sa loob ng P A R ngayong hapon.
Samantala mga kabrigada, ang L T F R B naman nagsimula na sa consultation para sa halos apatnapung Libong mga pending petitions para sa hirit na taas pasahe.
COMELEC makapag-focus na raw sa paghahanda sa mga halalan ngayong may desisyon na ang Korte Suprema para sa kapalaran ng barangay at S K elections.
Samantala, Vice President Sara Duterte bumisita sa mga apektado ng Bagyong Tino sa Visayas.
At dalawang pulis patay sa pamamaril sa loob ng Explosive and K nine Unit sa P N P sa Abra.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Miyerkules, Kabrigada, November twelve, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera
at Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, nilinaw ngayon ni Katrina Ponce Enrile na nananatili pa rin sa Intensive Care Unit or I C U ang kanyang amang si dating Senate President Juan Ponce Enrile. Sa official statement na pamilyang inilabas sa pamamagitan ng kanyang Instagram account, sinabi ni Katrina na patuloy pa rin ginagamot ang nakakatandang Enrile para sa sakit na pneumonia. Anya, ang pinakamahusay na atensyong medikal umano ang natatanggap ng kanyang ama. Nagpapasalamat naman siya sa mga nagpaabot ng panalangin at suporta para sa kanilang pamilya. Kahapon mga kabrigada, inanunsyo ni Senador Jinggoy Estrada sa Senado na naka-I C U si Enrile at meron na lamang umanong slim chance na ito'y makasurvive. Si Enrile ay uh, isang daan at isang taong gulang at kasalukuyang Chief Presidential Legal Counsel ni Pangulong Bongbong Marcos.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, dalawang pulis patay sa pamamaril sa loob ng Explosive and K nine Unit ng P N P sa Abra. Brigada Kath Austria, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
Dalawang pulis ang nasawi sa insidente ng pamamaril sa loob mismo ng Provincial Explosive and K nine Unit ng Abra noong Lunes ng gabi. Ayon kay P N P spokesperson Brigadier General Randolph Tuaño, nagsimula ang insidente habang nasa loob ng opisina ng P E C U ang mga tauhan ng unit. Batay sa paunang investigasyon, binaril umano ng suspect na may ranggong police lieutenant ang biktimang police staff sergeant habang ito ay nagtututbrush sa barracks. Tinamaan ng apat na beses ang biktima at agad idineklarang dead on arrival sa pagamutan.
Matapos ang pamamaril, binaril umano ng suspect ang isa pang kasamahang Police Senior Master Sergeant, ngunit hindi ito tinamaan. Agad namang gumanti ng putok si P S M S at nabaril ang suspect na ikinasawi nito. Lumalabas sa investigasyon na bago ang insidente, tatawag sa regional office ang lieutenant dahil sa reklamo ng umunoy lasing habang naka-duty. Ang biktimang staff sergeant ay isa umano sa pinagkalaang nagsumbong tungkol dito na sinasabing posibleng naging motibo ng pamamaril. Voluntaryong sumuko ang uh, uh, Senior Master Sergeant matapos ang insidente at kakasuhan ngayong araw ng homicide. Nagpapatuloy pa ang masusing investigasyon ng P N P sa insidente. Mula rito sa Campo Crame, in the heart of changing lives, ako si Brigada Cass Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sixty percent ng baha sa Metro Manila posibleng mabawasan sa tuloy-tuloy na paglilinis ng mga waterways ayon yan kay Pangulong Marcos. Mula dyan sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na posibleng mabawasan ng hanggang sixty percent ang pagbaha sa Metro Manila at iba pang urban area sa bansa sa oras na maipatupad ng tuloy-tuloy ang Oplan Kontra Baha. Sa statement ng Pangulo sa launching ng Oplan Kontra Baha sa Parañaque City, sinabi niyang bahagi ng programa ang malawakang paghuhukay at paglilinis ng mga estero at kanal ng hanggang sampung talampakan o tatlong metro ang lalim upang mapabilis ang agos ng tubig at maiwasan ang pagbabara. Ayon kay Pangulong Marcos, magpapatuloy ang operasyon hanggang unang bahagi ng Hunyo at magiging regular na gawain ng pamahalaan sa mga susunod na taon. Katuwang ng pamahalaan sa proyekto ang mga local government units, Department of Public Works and Highways at ang private sector. Bukod sa Metro Manila, ipatutupad din ang programa sa Cebu, Bacolod, Ilocos, Pangasinan, Davao at iba pang urbanized cities sa bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Ito naman mga contractors sa flood control projects, mga kabrigada, obligado pa rin ibigay ang thirteen month pay ng mga empleyado. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy na pinapalalahanan ng Department of Labor and Employment ang mga kontraktor at supplier na sangkot sa kasong flood control na bayaran ang kanilang mga empleyado ng thirteen-month pay kahit na na-freeze ang kanilang mga bank account dahil sa kasalukuyang investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure. Sa isang panayam, iginiit ni DOLE Secretary Bienvenido Laguesma na karapatan ng mga manggagawa ang thirteen-month pay at dapat itong ibigay anuman ang sitwasyon. Binanggit din niya na ang mga empleyado ay entitled sa kanilang benepisyo at hindi dapat ma-penalize dahil sa problema ng kanilang kumpanya. Ipinunto rin ng kalihim na ang minimum basis para sa thirteen-month pay ay ang kabuuang kita ng empleyado sa isang taon, proportionate sa dami ng buwan na nagtrabaho. Dahil dito, hinikayat ng DOLE ang mga employer na humanap ng paraan upang maibigay ang benepisyo sa lalong madaling panahon sa halip na hintayin ang December twenty-four deadline. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang COMELEC naman winelcome ang desisyon ng Korte Suprema na pinagtitibay ang pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan eleksyon sa susunod na taon. Brigada Yanali Balakyot, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ikinatuwa ng Commission on Elections o COMELEC ang desisyon ng Korte Suprema na pinagtitibay ang pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan election sa susunod na taon. Kasunod ito ng pagbasura ng Supreme Court sa consolidated petition na kumukwestiyon sa batas na nag-reschedule sa nasabing botohan. Ayon kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, sa pamamagitan ng desisyong ito, matatapos na ang espekulasyon na magiging kapalaran ng eleksyon kung matutuloy ba ito o hindi. Aniya, ngayong may pinal na desisyon na ang kataas-taasang hukuman, makapagpo-focus na ang poll body sa kanilang timeline at paghahanda sa mga halalan. Sa huli, inanunsyo ng COMELEC na ang susunod na B S K E ay isasagawa sa unang araw ng November twenty twenty-six o November two, twenty twenty-six at sa tuwing ikaapat na taon pagkatapos nito, alinsunod sa itinakdang bagong schedule ng nasabing batas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Yanali Balakyot ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang mga commuters group naman mga kabrigada nananawagan na ilabas ang fuel subsidy sa halip na itaas ang pasahe. Brigada JIGO CUSTODIO, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan ang grupong Lawyers for Commuter Safety and Protection sa pamahalaan na agad nang ibigay ang fuel subsidy para sa mga tsuper ng pampublikong sasakyan na patuloy na nahihirapan dahil sa mataas na presyo ng langis. Ayon sa grupo, mas makabubuting tulungan direkta ang mga tsuper kaysa ipasa sa mga pasahero ang dagdag gastos sa pamamagitan ng taas pasahe. Sa twenty twenty-five national budget, may nakalaan two point five billion pesos para sa fuel subsidy ng mga driver ng P U V, taxi, tricycle at mga full-time ride-hailing at delivery riders. Kinakailangan lamang ng sertipikasyon mula sa Department of Energy na nagsasabing umabot sa eighty dollars kada bariles ang presyo ng krudo bago mailabas ang pondo. Noong Hunyo twenty twenty-five, kinumpirma ni dating D O T R Assistant Secretary Mon Ilagan na naibigay na ng D O E ang nasabing sertipikasyon kaya maaari na sanang maipamahagi ang ayuda. Ngunit nang bumaba ng bahagya ang presyo ng langis, ipinagpaliban ng gobyerno ang pamamahagi ng subsidy. Giit ng L C S P, Walang basihan ang ganitong laban-bawi na sistema dahil malinaw sa batas na dapat agad ilabas ang pondo kapag may sertipikasyon na mula sa D O E. Dagdag ng grupo, hindi sapat na dahilan ang pansamantalang pagbaba ng presyo ng langis para ipagpaliban ng tulong sa mga tsuper na hanggang ngayon ay hirap pa rin sa gastos sa krudo. Panawagan ng L C S P, ilabas na ang fuel subsidy, hindi ang taas pasahe upang mapagaan ang sitwasyon ng mga tsuper nang hindi dinaragdagan ng pasanin ng mga pasahero. Ngayong araw, isinasagawa ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang public consultation kaugnay ng hiling na taas pasahe ng ilang transport group. Sa kasalukuyan, thirteen pesos ang minimum fare sa traditional na jeep, fifteen pesos sa modern jeepney, fifty pesos ang flag down rate sa taxi, fifteen pesos sa air-conditioned bus, thirteen pesos sa non-air-conditioned bus, at forty-five pesos naman sa T N V S. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang panig pa rin ng ating mga balita, mga kabrigada, binisita naman ni Vice President Sara Duterte ang ilang mga lugar na binayo ng nagdaang Bagyong Tino. Ilan sa mga binisita ng bise ay ang Liloan na matinding hinagupit naman ng nasabing bagyo. Dumalaw din ito sa Burol at nagpaabot ng personal na pakikiramay sa ilang mga namatay sa pananalasa ng bagyo sa Liloan Central School at Bago City sa Negros Occidental. Nag-inspeksyon din ito sa Himamaylan City, Binalbagan, Moises Padilla, La Castellana at La Carlota City. Nakatakda itong bumisita, mga kabrigada, sa mga evacuation center sa Danao City at Compostela. Tuloy-tuloy naman ang kanyang pagpapaalala sa publiko na pahalagahan ang kahandaan sa mga oras ng sakuna.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Ito naman, climate vulnerability ng Negros Island Region, pinaiimbestigahan sa Kamara matapos makapagtala ng maraming death cases noong Bagyong Tino. Mula sa Batasang Pambansa, Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inihain ni Negros Occidental Representative Javi Benitez ang isang resolusyon na layong paimbestigahan ang mga pangamba sa kalamidad at paglobo ng gastos ng gobyerno sa flood control project sa Negros Island Region. Batay sa House Resolution Number four three two, hinihimok ni Benitez ang Committees on Disaster Resilience, Climate Change at Sustainable Development Goals na magkasa ng joint inquiry hinggil sa lagay ng climate risk at vulnerability sa Negros Island Region na nakatutok sa Negros Occidental. Layo ng investigasyon na i-evaluate ang kasalukuyan at mga Panukalang adaptation measures at upang irekomenda ang adoption ng Nature-Based Solutions o N B S at climate resilient strategies na nakahanay sa Sustainable Development Goals ng bansa. Ipinaliwanag ni Benitez na gumagastos ang bansa ng bilyon-bilyong piso sa disaster risk reduction at flood control projects kada taon. Ngunit ang nawawala at napipinsala mula sa natural, o natural hazards ay nag-a-average ng fifty billion pesos. Nabanggit sa resolusyon ng findings ng World Risk Index twenty twenty-four kung saan ang Pilipinas ang most disaster-prone country sa mundo na may score na forty-six point nine na nagbibigay diin ng matinding exposure at vulnerability sa bagyo, pagbaha at pag-angat ng sea level. Dagdag pa ng kongresista, animnapu't anim na individual ang nasawi sa Negros Island nang manalasa ang Bagyong Tino, kabilang ang limampu't dalawa sa Negros Occidental. Dapat anya pag-aralan ng N B S tulad ng reforestation, mangrove restoration at watershed management kaakibat ang paggamit ng data-driven tools gaya ng Project NOAH para mapatatag ang mga komunidad at mabawasan ang disaster vulnerabilities. Itataguyod umano sa investigasyon ang evidence-based, climate-responsive governance at pagpapabuti ng adaptive capacity sa mga lokal na pamahalaan sa Negros Island Region na nakahanay sa national at local initiatives. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ilang grupo naman ng mga teachers, mga kabrigada, nanawagan ng mas nararapat na assistance mula sa G S I S matapos ang kalamidad. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanindigan ng Teachers Dignity Coalition o T D C na kailangan ang mas makabuluhang tulong para sa mga guro matapos ang nagdaang mga bagyo. Ang panawagang ito ay para sa Government Service Insurance System o G S I S kahit pa tiniyak na ng ahensya ang mga calamity loans na may three-month moratorium. Sa liham na ipinadala kay G S I S President and General Manager Wick Veloso, naglatag ang grupo ng mga hakbang na maaaring gawin ng G S I S upang mas mapagaan ang financial at emotional strain ng mga miyembro nito sa mga nasalantang komunidad. Iniaapela rin nito ang direct cash assistance para sa mga miyembrong lubhang naapektuhan o kaya naman ay ang zero interest calamity loans at ang penalty-free loan payment moratorium para sa mga mangangailangan. Binigyang diin din ng Teachers Group ang tindi ng kinaharap ng mga pamilyang muling itinatayo ang mga nasirang bahay, may medical emergencies at tinitiyak ang mga pagkain at pag-aari matapos ang kalamidad. Ayon sa T D C, kung ang mga maliliit na kooperatiba at mga parokya ay nakapagbibigay ng direct cash sa kanilang mga miyembro, tama lang na gawin din ito ng G S I S na isang ahensyang may kakayahang suportahan ang kanyang mga miyembro.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, pagbuo ng Digital Agriculture Data Dashboard, itinutulak ng isang senadora mula sa Senado, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Iginiit ng Senadora Imee Marcos na mahalagang magkaroon ng sistema ang Pilipinas na siyang magpapakita ng tunay na estado ng sektor ng agrikultura sa bansa. Kaugnay nga nito, nanawagan siya ng pagbuo ng isang Digital Agriculture Data Dashboard na siya magpapakita ng malinaw at maging real-time na estado ng food supply, crop production, imports at maging presyo nga ng mga agricultural products. Ayon sa Senadora, layunin ng dashboard na ito na tuldukan na nga ang panggugulang ng mga mapansamantalang trader at maging middleman na kumikita raw sa mga lugmok na magsasaka. Anya, kung mayroong tamang datos ay wala nang makakapaninlang. Dagdag pa niya, malalaman din ng gobyerno kung kailan dapat mag-angkat, habang matutukoy din ng publiko kung bakit tumataas ang presyo ng bilihin. Mula rito sa Senado, in the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kabrigada, pinawi naman ng PHIVOLCS ang pangamba ng publiko matapos ang naitalang minor phreatomagmatic eruption dyan sa Taal Volcano. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol, sinabi nitong consistent lamang ito sa Alert Level one ng bulkan. Katunayan, kung ikukumpara sa period noong nakaraang taon, higit na mas marami ang mga naitalang phreatomagmatic at phreatic eruption sa Taal Volcano noong nakalipas na taon. Sa ngayon, wala pang nakikitang indikasyon ang nasabing ahensya para magtaas ng alerto sa nasabing bulkan.
This is still part of its consistent pa rin to sa kanyang alert level one uh, status. In fact, yung kapag titingnan natin yung number of phreatomagmatic eruptions last year and this year, halos pakonti ng pakonti na lamang. Yung period last year na isang buwan lamang, October, naka thirty-three na tayo last year. Mm. Pero ngayon, for the entire January until November, naka twenty lamang tayo na earthquake na phreatic at phreatomagmatic eruption.
Samantala mga kabrigada, sa abiso ng ahensya, nagtagal ang minor phreatomagmatic uh, eruption mula alas sais singkwenta hanggang alas sais singkwenta y kwatro ngayong umaga, ngayong araw na ito. Nag-generate ito ng grayish plumes na umabot naman ng two thousand eight hundred meters.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
In the heart of changing lives.
Kami po ang inyong mga lingkod, mga kabrigada, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mga kabrigada, muli na namang sinusubok ang ating mga kababayan sa Visayas at ilang bahagi po naman ng Luzon. Dahilan po yan sa magkakasunod na pananalasa ng Bagyong Tino at Bagyong Uwan. Marami ho sa kanila ang nawalan ho ng tirahan, kabuhayan at pangunahing pangangailangan. Sa pagkakataong ito, mga kabrigada, nanawagan na naman po ang Brigada News F M Manila ng tulong para sa ating mga kababayang nasalanta. Anumang halaga or tulong mula ho sa inyo ay malaking bagay para maibsan ang kanilang pinagdadaanan. Para ho sa nais magpadala ng cash donation, maaari ho kayong mag-send sa GCash number zero nine five six, seven seven four, two one six one.
Maaari rin po kayong magbigay ng in-kind donations tulad ng bigas, delata, noodles, tubig o iba pang grocery items. Kung nasa Metro Manila lamang po kayo mga kabrigada, maaari po naming personal na puntahan at i-pick up ang inyong mga donasyon. Sama-sama nating patunayan na sa bawat sakuna, hindi nag-iiwanan ang mga kabrigada.
Maraming salamat po mga kabrigada sa inyong malasakit at pakikiisa. Mula po rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.